Nabulaga kami. Nabulaga ako ng aking succulent. Parang namatay. Nako. Ano kaya to? Na-over, na-overwatering kaya? Or ano nangyari sa'yo? Bakit naging ganyan ang kulay mo? Eh, O M G. Wala na. Wala na tong isa. Yun lang namang isang yan. Pero yung iba, okay naman. Ano kaya to? Yan. Wala na. Wala na yung isa. <laughs> Ganun talaga. Pag ayaw na sa'yo, iiwanan ka. Parang ex mo lang. <laughs> Pag ayaw na, iiwan ka na. Ayan. Nawala na po yung isa. Yung bigay ni Ana. <laughs> Bigay ni Miss Ana Duran. Nawala na yung isa. Pero yung iba naman, okay. Okay naman siya. Hindi ko lang alam ba't ito. Basa yung lupa niya. Pero mga tuyo naman yung iba. Yan oh. Tuyo naman yung mga lupa nila. Pero yung isa, bakit basa kaya to? Anong problema? Nako, sa raindrops, huwag kang mamamatay. Huwag mo akong iiwan. Hindi ko kayang iwan mo ko. Eh, charot. <laughs> Ayan, nabawasan ng isa ang ating succulent. Okay lang yan. Ganun talaga ang buhay. Pag ayaw na sa'yo, iiwanan ka na. Diba? Okay lang yan. Pag iniwan ka, palitan ng iba. Charis. <laughs>